10 mga benepisyo ng kangkong. Sa panahon ngayon, ang pagpapanatili ng malusog at malakas na pangangatawan ay higit na mahalaga kaysa dati. Ang pagkain ng mga gulay tulad ng kangkong ay isang mahalagang hakbang para sa ating kalusugan. Bukod sa pagiging masarap na sangkap sa maraming putahe, ang kangkong ay punong-puno ng mga sustansya at benepisyo para sa katawan. Narito ang ilan sa mga pangunahing dahilan kung bakit dapat mong idagdag ang kangkong sa iyong dieta. 1. Nagbabawas ng antas ng cholesterol. Dahil sa mataas na fiber content nito, ang kangkong ay nakakatulong sa paglilinis ng mga ugat at arteries, na nagbabawas ng panganib ng sakit sa puso at stroke. 2. Nagpapabuti ng kalusugan ng tiyan. Ang fiber sa kangkong ay nakatutulong sa regular na bowel movement at nag-aalis ng mga toxin sa katawan, kaya't nakakaiwas din ito sa pagtatae. 3. Anti-diabetic. Ayon sa mga pag-aaral, ang kangkong ay naglalaman ng mga kemikal na nakakatulong sa pagsipsip ng sobrang asukal sa dugo, kaya't nakakatulong itong maiwasan at makontrol ang diabetes. 4. Mabuti para sa mata. Mayaman ang kangkong sa vitamin A, na mahalaga para sa malinaw na paningin at proteksyon laban sa impeksyon at mga kondisyon tulad ng macular degeneration. 5. Lumalaban sa anemia. Ang mataas na iron content ng kangkong ay mahalaga para sa produksyon ng hemoglobin, na nagdadala ng oxygen sa katawan. Ito rin ay mahalaga para sa mga buntis na nangangailangan ng karagdagang iron. 6. Pinapalakas ang immune system. Ang kangkong ay sagana sa vitamin C, isang antioxidant na tumutulong sa paglaban sa mga impeksyon at nagpapabuti ng kalusugan ng buto. 7. Nagbibigay ng proteksyon sa atay. Ayon sa ilang pag-aaral, ang kangkong ay may mga kemikal na nagbibigay ng proteksyon sa atay at tumutulong sa paggaling mula sa pinsalang dulot ng toxins. 8. Nagpapaganda ng balat. Mayaman ang kangkong sa mga antioxidants tulad ng beta-carotene, lutein, at xanthine, na nag-aambag sa mas bata at makinis na balat. 9. Nag-aalis ng parasito sa bituka. Ang kangkong ay may anti-helminthic properties na nakakatulong sa pag-alis ng mga bulate at iba pang parasites sa tiyan. 10. Anti-aging. Sa taglay nitong nutrients at antioxidants, ang kangkong ay tumutulong sa pagpapabagal ng proseso ng pagtanda at sa pagpapanatili ng kabuoang kalusugan. Conclusion. Ang kangkong ay hindi lamang masarap kundi isa ring powerhouse ng nutrisyon. Huwag kalimutang isama ito sa inyong mga pagkain upang masigurado ang mas malusog na pamumuhay. Salamat po sa panonood. Please subscribe for more Halaman Facts videos.